Alam ko, alam ko, hindi mo gusto yan. Yeah. Tahan na. Yes. Yes. Oo. Alam ko. Alam ko, alam ko. Matapang ka. Alam ko lumaban ka. Kasi matapang ka. Alam ko yun.
Wala kasi eh. Wala, wala na akong nagawa. Wala. Wala. Inasawa ko nung hindi
Cristy. Cristy, huwag mo na isipin ang lahat ng yan. Kahit ano pa nangyari sa'yo doon, hindi, hindi magbabago ang pagtingin ko sa'yo. Hindi, hindi. Kasi kung meron man dapat sisihin ako yan. Ako lang, Cristy. Hindi ka rin makukuha. Kung naging matapang ako, napakahina ko. Hina ko, hindi kita nailigtas. Gusto kita ipagtanggol, wala akong magawa.
Hindi, hindi, hindi kita sisisi. Magkasama tayo nun, di ba? Nakita ko ginawa mo lahat para makatakas tayo. I'm sorry. Hindi kita sinisisi.
All out na tayo sa pag-accommodate good day, sa pag-accommodate sa group nila, ha? I hope they're impressed para sa atin na sila every time na may event sila. Shaira. Uy! Nakausap kita!
Oo na, impressed na sila. Ako pa ba?
Talaga? Kahit parang distracted ka? Girl, tigilan niyo muna yung sweet nothings niyo ng new hobby mo, ah. Work tayo.
Wala nga eh. Alam mo ba, dapat nakauwi na ngayon si Jordan? Ang huling text niya sa akin, papasok siya ng ospital, tapos wala na. Hindi niya na sinasagot pati tawag ko.
Eh baka naman inaasikaso yung ex niya niyang hilaw. Ang clingy mo rin kasi, girl.
Leslie, alam mo, ang gusto ko lang naman yung sabihin niya sa akin kung nasan siya at kung anong ginagawa niya. Kasi di ba mag-asawa na kami? Dapat alam ko na yung bawat kilos niya, di ba?
Chill lang, Shy. Pwede ba? Walang aagaw sa asawa mo. At mukhang hindi naman magpapaagaw si Jordan sa kahit kanino.